Kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Yan, so magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to at muli natin kasama ang ating mahal na reyna. Ayan, napakaganda. <laughs> So meron kami pupuntahan ni mahal na reyna ngayon mga kainags, at kami ay pupunta ngayon sa bilihan ng mga sapatos. Gawa ng birthday ng ating bunsong prinsesita ngayong araw na to. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. At syempre, bibili tayo ng regalo. Oops, baka dun sa iba, no? Baka hindi kayo maniwala na ako ay magbibigay ng regalo. Abay, maniwala kayo sa pagkakataong ito mga kainags, sapagkat ipapakita ko na kung paano ako magregalo sa ating bunsong prinsesita. Kung gaano tayo kagalante. Kung gaano tayo kagalante sa ating mga anak at sa ating mahal na reyna. Di ba, mahal na reyna? Alam mo yan, di ba? <laughs> Ayaw magsalita. <laughs> Hindi ayaw maniwala mga kainags, ano? <laughs> So anyway, punta tayo doon. Punta lang tayo sa shoe company. Yan, doon lang tayo bibili ng sapatos kasi mas malapit mga kainags, ano? Importante meron tayong maibigay sa kaarawan ng ating bunsong prinsesita ngayong araw na to. So nandito na tayo mga kainags, ano? Yan, ano? Shoe company. At kasi may pasok si Mahal na Reyna kaya medyo nagmamadali kami, ano. Actually wala sa plano namin ang bumili ng regalo ngayon, pero sabi namin ngayon na, ngayong araw ng birthday ng ating bunsong prinsesita. So tara, dito tayo sa may shoe company, malapit lang naman sa atin to. At saktong-sakto.
Lakad ka na lang pauwi.
Anong paglalakarin mo ko pauwi? Pambihira ka, Mahal na Reyna, grabe ka naman, paglalakarin mo ko pauwi. Eh alam mo namang inaalagaan ko yung aking paa. Ayan yung aking paa mga kainags, ano. Dito lang muna tayo. At tingnan nyo, napakaganda ng araw natin ngayon, no? Panalong panalo. Whoop, 60, ano, take an extra 25% up to 60% off mga kainags, ano. Sana may makita tayong sapatos dito na magugustuhan ng ating bunsong prinsesita. Ma, tara, let's go. Dito tayo. Ayan ang mga sapatos. Oh. Uy, may mga sale dito, ma. Ha? <laughs> Dito tayo. Ayan, dito. Hello. Pambabae. Ayan, dito tayo. Pambabae. Maghanap tayo ng pambabae mga kainags, ano. Yan, mukhang maganda yan, ma. Yan ba gusto niya? Mukhang maganda yan, ah. Yung magaang lang na sapatos, bulky ba? Kasi yung mga gusto ng mga kabataan yan, bulky na minsan eh, no? Bulky na yung sapatos, ano? Ano ma? May napili ka na ba? Tingnan natin dito. Sundan lang natin si, ano, si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Yan, ito, tumitingin-tingin siya. Wala bang Nike rito?
Wala nga eh.
Nike? Tingnan natin doon sa dulo. Baka meron doon sa dulo, ma, oh.
Tingin ka ng iba dun.
Tingnan, tara, tingnan. Hindi, gusto ko tang sundan. <laughs> Baka magulat yung mga tendera dito, nagsasalita ako mag-isa eh. <laughs> Ayan. Ayan, sundan lang natin si Mahal na Reyna. Dito, dito. Ayan. Ano? Ah, dito, dito.
Ito, Adidas, mga kainags, ano. Magkano ang presyo niya? Ay, $90, no? Plus tax. Ito, gusto niya rin to, Adidas.
May ganito na siya.
Maganda rin to, ano.
May ganito siya eh.
Ah, may ganito. Yung wala pa siya. Ayaw niya ba ng Nike?
Asan nga Nike?
Ay, tingin tayo doon. Marami ba dito? Nike.
Panlalaki yan eh.
Ah, panlalaki ba yan? Ito, Puma, Adidas. Maghanap muna tayo ng mga kainags, Nike.
Sige, hanap ka baka meron na.
Ah, sige, sige. Hanap tayo rito. Ayan ma, Nike. Ah. Ito Nike, mga kainags, ano. Pambabae. Yung wala pa siyang hanapin natin na Nike. Ganito, meron na ba siyang ganito? Baka gusto niya ganito. Ito, sikat to, 104. Oh.
Hindi,
104 yung presyo, mga kainags, ano. Ha? Ano?
ito na lang siguro.
O sige. Si Mahal na Reyna na lang yung papiliin natin. Siya nakakaalam yan eh. Yung mga type ng mga girls. O, di ba? Ayan.
Ay, ba't isang paa lang?
Ayan, 9, size 9. 9, 9 pala yung paa ng ano natin, ano?
Huwag mo na.
<laughs> 9 yung paa ng size ng sukat ng bunso natin. Ayan.
Meron na siya.
Okay ba? Maganda yan? Maganda yan, ah.
Walang ano eh.
Baka masikip pa sa kanya yan. Ha? Piliin mo maigi. Baka masikip sa kanya.
Ito na sa akin.
Pwede, pero pwede namang ibalik eh, just in case.
Sino ba?
<laughs> Ayan, oh, sinasukat muna ni Mahal na Reyna para sigurado. Dapat merong allowance, ha.
Sikip ko.
Bigyan mo ng allowance. Baka mamaya sobrang sikip naman. Ayoko nang bumalik-balik dito. <laughs> Yung medyo maluwag pag may medyas yan. Yung huwag masikip. Ayan.
Sa akin lang kasya to eh.
Ha? Ayan. Si Mahal na Reyna nagugulat bakit daw kada bukas niya ng box ng mga sapatos ay isang pares lang. Sabi ko sa kanya, talagang sinasadya nila isang pares lang ang nilalagay nila kasi yung iba, ninanakaw kasi may mga magnanakaw na rito eh. Kinukuha na lang tapos bigla na lang lalabas. At least kung sakaling nakawin, di ba, ang mananakaw lang nila isang piraso, hindi rin nila magagamit. Yun, ganun yun ma. Kaya isa na lang yung nakikita mo lagi pag nagbubukas ka ng mga box ng ano, sapatos. Uso na kasi yung nakawan dito sa Canada eh, no? Grabe. Matindi na kasi ang ano dito, nakawan. Kaya yung mga ano rito, yung mga nagtitinda, pag may mga nagnanakaw sa kanila, tinitignan na lang nila, hindi na nila hinahabol. Kasi ganun ang sinasabi, inorient talaga sila rito. Pag meron kayo nakita mga magnanakaw, huwag niyo nang habulin, pabayaan niyo na lang. So insurance na lang yung hahabulin ng may-ari ng store. Kasi pag hinabol pa nila yung magnanakaw, baka sila pa yung kasuhan ng magnanakaw. Pag meron pa silang ginawa doon sa magnanakaw, ano. Kaya ganun. Ayan, kung napapansin nyo, magbubukas sila. Pag binuksan nyo, isang piraso na lang na ganyan. Meron pa rito, tingnan nyo. Ayan o. Ito. Oh, isang piraso. Isang piraso. Isang piraso.
Ito maganda rin eh.
Pinagpipilian namin ni Mahal na Reyna kung Skechers kasi magaang din to mga kainags, ano. Yung pwede rin pantrabaho ng ating bunsong prinsesita. Depende sa kulay kasi gantong kulay din yung pinapantrabaho niya eh. Yan, pinagpipilian pa namin ni Mahal na Reyna kung ano. Kasi wala ritong on cloud eh, no? Walang on cloud dito na ano eh, na sapatos, hindi raw sila nagtitinda. Parang mga Canadian ano lang daw tinitinda nila eh. Canadian or US brand, no? Kasi itong Skechers magaang din yan mga kainags, ano, parang ano rin yan eh, yung on cloud. Ano yun ma? Ito. Ito maganda mo, maganda rin to ah. Magaang din to ah.
Laki na nito, ano?
Maganda rin, magaang din ah.
Kahit ano.
Oh, magaan din. Ikaw, bahala ka kung anong gusto mo. Pili, pili ka lang. Suportahan lang kita kung anong gusto mo. Basta magugustuhan ng bunso natin, ano.
Laki ng paa mo pala.
7. Magkano yan? 140. Ito, 140.
Hindi, 111 na lang.
Ah, ito na lang pala. Nag-sale pala siya. 112. Sige, ikaw.
Size 10. Ako.
Ito na yung nakuha namin ni Mahal na Reyna. Skechers na. Si Mahal na Reyna na ang pinapili ko na pumili ng sapatos. Tara ma, dito tayo ma. Tawid na tayo. Alam mo naman, habang wala pa sasakyan, no? Kita nyo naman, makinis ang ating paligid ngayon. Napakaganda ng araw natin, ano. At syempre, napakaganda talaga ng ating panahon ngayong araw na to. Dahil kasama natin muli ang ating nag-iisang mahal na reyna. Napakaganda. Uy, kumekembot-kembot pa.
Uy, huwag mo iwalay resibo, ah.
Oo naman, kumakahoy ka. Makahoy ka, grabe ka. Kembot ka nga dyan. Bira ako makahoy. Baka hindi mo nakikilala kung sinong kaharap mo. Tapang. <laughs> Tapang eh, no? Baka hindi mo alam kung sinong kaharap mo. Okay, pangiti-ngiti ka ngayon.
Binalibag mo.
Ha? Eh, ganun talaga, hayaan mo na. Nabili na natin yan eh. Alam mo naman tayo, balibalibag lang tayo eh.
Hindi. Kung ano isosoli natin yan.
Ay, it's okay, soli natin mo. Sige, pagkano soli natin.
Kung malaki sa kanya.
Mukhang hindi ano yan, mukhang kasya na sa kanya yan.
Sana nga.
Kasya na yan sa... Kasi yung mga paa naman natin mga kainags, dapat yan na hindi yung sobrang sikip sa sapatos. No? Dapat yan may konting allowance yung paa natin para hindi sumakit. Buksan na lang natin yung ano para ano.
Ayaw mabuksan yung bintana.
Ay, ilipat natin dito. Kasi mga kainags, dapat i-appreciate na natin yung ating ito.
Ayun mo, nakita mo yung may ilaw.
Ah, dito. Oh, ayan.
Kasi nakalock yan, nilalak yan eh, para hindi.
Ayan. Ayan. Alam mo naman, mahina ako sa mga brand new sasakyan eh. Alam mo naman tayo, hindi tayo mahilig sa mga brand new eh. Hindi kasi tayo mahilig magbayad ng ano eh. Monthly, no? Ayaw natin yan. Iniiwasan natin yan yung nagbabayad tayo ng utang. Pero saka na, pag nakabayad na tayo ng ating mortgage sa bahay, nako, sigurado. At baka hindi rin kasi baka mas maraming stay ko na panahon sa ano, no, sa Pilipinas pagka nag-retire na tayo mga kainags, ano.
Sabi mo lang yun.
Anyway, yun nga, yun yung plano kasi sa plano lang naman yun eh. Siyempre yung mga plano hindi naman nagbabago naman yan, di ba?
Sabi mo lang yun, nire-record.
Pero siyempre, halimbawa, nag-retire ako ngayon, punta ako sa Pilipinas, o di ba? Pag nagsawa naman ako sa Pilipinas, meron tayong option na bumalik uli ng Canada anytime na gustuhin natin kasi nga, di ba?
Citizen na tayo. So meron tayong option, di ba? Kaysa wala. Pag nagsawa tayo sa Canada, winter, bahala ka magpala ng snow doon sa harapan ng bahay natin, takasan ko muna. <laughs> Punta ako ng Pilipinas, o, di ba? Tapos pagka-summer na dito sa Canada, balik ako rito sa Canada kasi sobrang init sa Pilipinas pag summer na, di ba mga kainags, ano? So ganun lang, siguro mga balik ako sa Pilipinas mga October, medyo malamig na yun, or November, yung pag meron ng snow dito sa Canada. Pag pagbalik ko ng Pilipinas o November, walang snow doon, okay yung klima. Tapos babalik na lang ako ng Canada buwan ng mga May or June. O di ba, sarap nung ganun, ano? Grabe.
Late na ako.
Ah, layo nga pala, tara, may pasok ka pala si Mahal na Reyna, no? Alis na tayo. <laughs> Nawili ako sa pagdadaldal, ano? Bira. Baka mamaya, eh, makarinig na naman tayo ng malulutong. <laughs> Sample nga, sample. <laughs> Aba, yung mga kasama ko sa trabaho, ma. Abay, sabi nila si Mahal na Reyna muna, panood namin yung video, ah. Palakpakan sila, tuwan-tuwa sila, tawa raw sila, sobrang tawa raw sila. <laughs> Hindi, nabigla rin sila, pero ano, no, ano sila na, what? <laughs> So tara, uwi na tayo mga kainags, ano, babalutin pa natin yung sapatos ng ating bunsong prinsesita at si Mahal na Reyna nagmamadali na. O tara, let's go. Nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano, at kunin na natin siyempre itong ating binalibag na sapatos <laughs> ng bunso natin. Yan, so si Mahal na Reyna, dito na. Ano ma? Ingat ka ha. Lagi mo tatandaan, mahal na mahal kita. Wala bang kiss? Yung isang kiss ko. Kiss muna, bihira naman. Hindi pa pwede, hindi ako papayag. Hindi ako papayag na ano, walang kiss. <laughs> Oh, kiss muna.
Aka na naman to.
Eh, syempre no.
May huwag mo i-ano yan ha.
Hindi, ano ko yun.
Ano mo na naman.
<laughs> Kaya bihira ako siya. Sabi ko, sige na, bye-bye. Sabi siya, pag nagbablog ako, eh, umayos ka sa pagsasalita mo. <laughs> So yun mga kainags, ano. Tara, dito na, lalagyan natin ng note ng happy birthday to Bunsong Prinsesita from Mama and Papa. O, di ba mga kainags, ano? Tara. Ang ano, yung handaan, hindi ko alam kung may handaan pang mga mangyayari, ano, kasi may pasok si Mahal na Reyna. Pero ang alam ko, sa susunod na mga araw, pag day off si Mahal na Reyna, doon gaganapin yung talagang handaan. Pero kami-kami lang, dito lang, family lang, magluluto lang si Mahal na Reyna ng konting putahe, may celebrate lang natin mga kainags, ano. Pero alam nyo bakit? Kasi nako, eh sa mga susunod na araw, eh, birthday naman ng ating Mahal na Reyna. So baka doon namin gawin yung talagang bonggang selebrasyon. Pero bongga lang para sa amin. Parang <laughs> ilang putahe lang ilulutuin ni Mahal na Reyna, ano? Para sa amin bongga na yon. Yan. Kami lang, family lang. Yan. So, yun. At ngayon kasi may pasok si Mahal na Reyna, kaya walang handaan. Ano lang, regalo lang muna.
Lalagyan natin ng ano mga kainags, ano? Siyempre lalagyan natin ng hi Bunso, happy birthday. Nako, parang kailan lang. Karga-karga lang kita. Ngayon, dalaga ka na. Grabe. Kailan ka ba mag-aasawa? At kailan ba kami magkakaroon ng apo? Sabik na kami magkaroon ng apo. Nak! <laughs> Talaga, pambihira. At sigurado pag ako nagkaroon ng apo, babawi ako sa mga apo ko. Yan, so mga kainags, ano, doon sa mga hindi nakakaalam, ano, yung paglaki kasi ng mga anak ko, hindi ko nasubaybayan yan. Gawa ng 5 years old yung bunso, pumunta na ako ng Canada. At nagsakripisyo tayo, nagtiyaga tayo kasama si Mahal na Reyna habang si Mahal na Reyna nandun sa Pilipinas, inaalagaan, inaarugaan ng ating mga anak. O, di ba? So habang si Inags ay nandito sa Canada, nagbabanat ng buto para sa family natin. Kaya nga talaga totoo talaga yung ilaw ng tahanan ay napakahalaga, no? At ang haligi ng tahanan ay napakahalaga. Yan. So syempre, thank you very much kay Mahal na Reyna sa pag-aalaga sa ating mga anak habang tayo ay wala sa Pilipinas, 'di ba? Yung mga sakripisyong ginawa namin ni Mahal na Reyna, ganun talaga, no? Pagka magulang ka, yung parents ka talaga, 'di ba? Lahat ay gagawin mo para sa kinabukasan ng ating mga anak. At ngayon, malalaki na sila, mga kainags, ano? Ay masaya naman tayo gawa ng napatunayan natin at alam natin sa sarili natin na yung ating responsibilidad sa ating mga anak ay nagawa natin. 'Di ba? Napakasarap sa pakiramdam bilang isang magulang na hindi natin or nagampanan natin yung ating responsibilidad bilang isang mga magulang, bilang isang magulang sa ating mga anak. 'Di ba? Napakasarap, isang tagumpay. Tagumpay! Siyempre, 'di ba? Nakikita kasi natin kung ano na yung mga anak natin ngayon, nasa tamang edad na sila. So, ang daming sinabi, drama, no? Baka magkaiyakan tayo dito, mga kainags, ano? Medyo pinipigil-pigilan ko nga lang. Siyempre naman, sabi nga nila, tears of joy, di ba? O anyway, susulatan ko lang to dito, sandali lang. Ilalagay natin dito. Ilalagay natin ganyan, no? Yan, ganyan. Dito, yan, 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 ganyan. O, di ba? So, sandali lang. Nakakita kasi ako ng ano eh. Ginupit ko rito, oh. <laughs> Wala makitang coupon ban eh. O, ito, <laughs> sulatan natin dito yung likod niya. Ayan, oh. <laughs> Di ba? O, ayan, sulatan ko lang. Siyempre, kailangan natin magsuot ng salamin pagkat hindi natin makita yung susulat natin, ano? Tara kaibigan, usap tayo. Yun. <laughs> Kamukha ba? Bihira naman, ano? Yan. O, di ba mga kainags, ano? Ayos na yan. Di ba? Importante eh, may presence tayo sa birthday ng ating mga anak at prinsesita. O, dun sa iba, no? Naku, baka nagugulat kayo or baka nabibigla kayo. Baka sabihin nyo, Inags, ikaw ba yan? Inags, may sakit ka ba? Parang magbibigay ka yata ng regalo sa mga anak mo. <laughs> Yan.
Opo, magbibigay po ako. Ito po, kaya nga pinakita ko sa inyo, mamihira naman kayo, no? Pero ito po, ano kami ni Mahal na Reyna dyan, ano? At hati po kami ni Mahal na Reyna dyan. So yun. At tara, ilagay na natin doon sa ano, ilagay na natin doon sa table kasi may pasok yung ating bunsong prinsesita. Maya-maya ng konti, uwi na yon bago mag alas 3 ng hapon. Oh, pag uwi nun, magugulat nun sigurado. At syempre naman, masusurpresa yun kasi hindi siya makapaniwala na si papa niya ay nagbigay ng regalo. <laughs> Kasi puro ano lang ako eh. Anak, happy birthday. Yan. Ang laki mo na. Mga ganun lang sinasabi ko, no? Parang kailan lang. Di ba nung iniwan ko kayo sa liliit nyo, ngayon, days flies fast. Tama ba? Day flies, days fast. Parang maling grammar ko. Kaya minsan ayoko na mag-English eh. Days flies fast. Napakabilis ng panahon. Yun na lang, pambihira. <laughs> Ano sinasabi natin? Oh? Yan, ganyan na lang. Oh. Ah, diba? Oh, yan, oh. Oh, dito natin lagay. Yan! Naka po, sigurado matutuwa yun, mga kainags, ano? Gandang araw ulit sa inyo, mga kainags, ano? Yan, meron tayong papakita. Ay, meron pala akong ipapakita sa inyo rito. <laughs> Itong sapatos, ano? Yan, oh. Itong sapatos na to, ito yung sapatos ng ating bunsong prinsesita. Yung ginagamit niya, kaya naisipan namin ni Mahal na Reyna na ito na lang iregalo namin sa kanya. Pero actually, hindi ito yung binili natin, ano. Ito yung kanyang lumang sapatos na tinapon niya na. At pinatapon niya na sa akin dito sa basurahan. Uy, nandiyan na pala yung maghahakot ng mga basura, no? Ayan, oh. Ay, ito. Hindi ko na papakita sa inyo yung basura. <laughs> Yan. So siguro mga 2 taon na to. Kaya nung natanggap niya yung regalo natin sa kanya, abay tinapon niya na kaagad tong sapatos, ano, sa basurahan. Ayan, oh, hindi puno yung basurahan natin. Bali, ang hinahakot na basura ngayon ay ayan, kulay green, tsaka kulay ano, black na cart. Ayan na yung ano yan, ang hinahakot niya ay kulay green. Ayan, oh. Kulay green na cart, food cart. Yan. <laughs> Ay, nako, medyo ano na, medyo malamig-lamig na ngayong araw na to, no? Pero kaya pa naman, nakakapag-t-shirt pa naman tayo. Tsaka sa gabi, masarap matulog gawa ng medyo malamig-lamig na ng konti, mga kainags. Ano, medyo namamaluktot, maluk-maluktot ka na. Nakatulokbong ka ng kumot habang naka ano, basta nakaganon, ang sarap matulog, talagang hagok, labas laway, ah. <laughs> Ay, nako, napakaganda. So hindi ako nagpark dito kasi nga, syempre dalawang basura yung ating nilabas at dalawang basura yung kukunin ngayon, ano. Ayan, oh. Ayan yung magbabasura. Abangan natin dito. Pakita uli natin sa inyo doon sa mga hindi pa nakakakita kung paano kunin yung mga basura dito sa Canada, no.
Ganon lang. Balik na natin sa lagayan. Yan. Lagay na natin dyan at yung isa naman mamaya balikan natin. May kukuha niyan. Bali tatlong truck ng magbabasura ang dadaan sa kalye natin ngayon sa alley. Kasi nga yung, 'di ba, yung kulay green, kulay black na container at yung kulay blue na plastic bag para sa mga recycle. Huh, medyo lamig. Ramdam ko na yung lamig. <laughs> Grabe. Sarap magkape ngayon. Coffee muna tayo. Ano? Yan, hindi ko muna pinalabas yung mga aso kasi aawayin yan yung mga magbabasura. O, sige na, sige na, labas na kayo. Mamaya, mapasok uli, ha? Hinahabol nila yung ano, hinahabol nila yung mga magbabasura. Ayan, oh. <laughs> Ah, coffee muna tayo, no? Para sa medyo malamig-lamig na panahon. So nakakatuwa lang mga kainags, ano? At napasaya natin yung ating bunsong prinsesita sa kanyang kaarawan. Actually, tapos na yung kaarawan niya. Lumipas na ng ilang araw. So yung vlog natin na bumili tayo ng sapatos, 4 days ago na yata yun, no? 4 days ago na. Yan, medyo hindi tayo nakakapag-upload ngayon ng mga vlogs kasi medyo nagpapahinga po tayo ngayon at masyado tayong na-burn out. Naramdaman natin yung pagod sa pag-i-edit, sa paggawa ng content. Parang mga ano, kailangan ko muna magpa-cool down. Magpapaalam na po ako. Don't forget to subscribe po, click the like button, leave your message po at maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.